Ba, drama-drama mo ka nito.
Bakit ba?
Tanggapin mo ang award na ito.
Teka muna, ikaw naman.
Ano ba nangyayari sa'yo?
Ano ba nangyayari, Rolly?
Sumama katawan ko, Daddy.
Abay, bakit?
Ha? Nag-yoga ka rin ba?
Ito namang taong to.
Bakit sumama ka to? May sakit ka ba?
Meron, Daddy.
May sakit ka?
May sakit ka ba?
Anong sakit?
Bakit? Anong sakit mo, Rolly, ha? Ha?
Wala akong pera eh.
Ikaw naman, bata ka!
Pareho tayong sakit. Wala na naman pera.
Bakit ka ganyan, ha? Tuwing pupunta ka rito, hindi lamang miminsan yan. Lagi na lamang ganyan ang complain mo. Lagi na lamang wala kang pera. Kailan ka naman magkakapera? Lagi ka na lamang ganyan, Rolly. Aba, sumusobra ka naman. Ikaw may tao kang merong asawa, may anak. Dapat sa'yo, ang iisipin mo, ang pamilya mo. Hindi yung ganyan. Tuwing pupunta ka rito, lagi na lamang parang humihingi ka ng saklolo.
May mami, eh, pasensya na kayo. Eh, promise mo lang ngayon eh, magtitipid na ako.
Oo, panay ganyan ka naman eh. Panay promise ka eh.
Hindi, talaga mami, promise magtitipid na ako ngayon. Pero ano, pero naman muna ng 300 oh. Kasi ano, may lakad lang ako importante, mami. Please oh.
Pero, magtitipid ka na, ha?
Pangako, promise, mami, magtitipid na ako. Eh, may kompromiso lang ako, mami.
Promise, ha?
Please lang.
Oh, ikaw naman eh.
Sige na.